Hello guys, magandang hapon. Ayan, happy Halloween sa atin mga sa atin lahat. Yan si Achay guys, kanina binigyan ko ng mansanas. Inayawan pa naman eh. Kaya ang ginawa ko, umalis muna ko. Kasi pag nandito kasi ako sa bahay niya, hinahabol talaga niya ako. Kaya ang ginawa ko doon para kumain siya, umalis muna ako sa bahay. At nakita ko na ngayon na kumakain na siya. Ayan. Saka ko pa siya binalikan. At andito ngayon guys na piniplex ko ngayon guys na kinaka kumakain ngayon si Achay ng mansanas. At syempre may dagdag na tubig kasi yan, lagi na lang niya tinatapon yung tubig guys. Lahat mga nilalagay ko, tinatapon na niya. Diba? Ang galing. Galing ni Achay. So ngayon, oh, yan, nagustuhan na niya eh. Ikaw kasi, atik-atik ka kasi. While si Macho naman naghihintay. So, tingnan nyo guys, oh, kumakain na siya. Oh. Ayan, maraming maraming salamat guys sa pagsama pala sa aking challenge sa kabilang platform. Siyempre, meron tayo doon, ano guys, mga first, second, third. Ayan. Finally, maganda naman yung takbo ng ating live kagabi. At andoon lahat yung mga nagsusuporta sa akin, sa mga nagmamahal sa akin. Maraming maraming salamat guys. Ayan, kita nyo naman guys, sa tuwing gumagawa ko ng video, kung wala akong ginagawa, kundi yaw-yaw ng yaw-yaw hanggang matapos yung aking minuto. Ayan, kita nyo guys. Ayan, enjoy lang achay, kain ka lang achay. Mahal kaya yung mansanas yan. Ano yan eh? Masarap yan oh. Oh, sa kanya ko lang binibigay yan guys. Hmm. Kita nyo guys, ano yan eh, juicy yan eh. Tapos ano ba? Oh, kagaya ngayon, mainit yung panahon, eh bagay, bagay talaga yan. Wala na kasi ano guys eh. Tingnan nyo naman oh. Wala na oh, kalbo na oh. Yan oh, pero doon sa taas okay na. Kaya siguro mga bukas yata. Bigyan natin ng raspberry si Achay. Sa ngayon, not bad naman yung mansanas eh. Masarap kaya yan. Lumalaki na siya guys, di ba? Hmm, sarap, hmm? Crispy. Tapos Chay, ginom ka ng tubig, Chay. Meron naman siya tubig doon, no? Naghihintay yan. Yung isa wala na, tinapon niya. Yun, no, hindi madalian yung itumba niya. Para ito naman, mabilis to. Isang tapak lang niya, wala na. Yan. Gawa muna tayo ng video guys kasi wala akong video ngayon. Pero bukas abangan nyo guys, meron tayong ano, aalis ako para magkakaroon tayo ng video para sa ating premiere. At syempre, pakita ko sa inyo kung saan naman yung pupuntahan natin. Siguro punta tayo guys sa ano guys, sa Merlion. Kasi yung Merlion ko kasi, hindi yun maganda yung ginawa kong video. So ngayon, gagawa tayo ng mahabang video na doon lang talaga sa lugar ng Merlion.
Yan, i-flex ko yung mga lugar doon. At syempre, alam niyo naman kung sino yung kasama ko, si Ate May. Yan. Yan si Ate May, very supportive yan guys sa ginagawa ko dito sa social media. Yan. Kain ng chai. Sarap oh. O, di ba? Huwag niyo napansin yung kapitbahay. Ganyan talaga sila yan guys, nagsisigawan. Sa, sa tuwing naririnig nyo yun, hindi, hindi, hindi yan banda sa akin, kundi doon sa likod. Ah, sa harapan pala. Mm, sarap. Sarap na sarap niya oh. Laki na si Achi guys oh. Tingnan yung bahay niya Chay oh. Guys oh, lumalaki na siya oh. Di ba? Malaki na siya. Kita niyo naman oh. Yan oh. Oh. Di ba? Laki na siya. Kaya thank you Lord. Yan, sarap. Kain ka lang Chay, para sa'yo yan. Hindi ko pwede lagay sa ano yan, sa plato. Kasi pag lagay niya sa lugar niyan, wala. I- ibaba pa rin niya yan eh. Hmm. Haba ng leeg niya oh. Ayan na guys, si Achay guys, sabi nga daw nila, almost ano yan, almost ano yan guys, almost one year, uh, almost one hundred years do yan sila guys. one hundred years sila nabubuhay. Imagine mo sa one hundred years, o, di ba? Siguro nasa apat dekada na tayo. Ayan, di pa, buhay na buhay pa eh. Tsaka, ano siya guys, healthy. Kita mo niya naman yung kulay niya. Di ba healthy siya? Yan o. Yan dyan na nakikita nyo guys, pag nakita nyo yung ano, na inalagaan nyo na healthy kasi may shape siya. Lumalabas yung kanyang kulay. Yan. Yan, very good. Ubusin mo na yan, Chay, ha? Yan, kita nyo naman guys, oh. At syempre, nung isang araw, sa Timay, nag-harvest. Ngayon, namumulaklak na naman, oh. Guys, oh, namumulaklak naman, oh. Yan, ang galing. Marami na itong humingi sa akin, guys. Siyempre, huwag natin pagdadamot pag may humingi sa atin. Kasi macho naman, naghihintay sa akin. Kita nyo naman si Achay. Yan. Macho, gusto mo nang kumain ba, boy? Ha? Kain ka na? Nagluto ako ng ano. Ayan, guys. Siguro, yan. Ganda naman, sobrang init. Tamang-tama to sa mga tao na nagpupunta ngayon sa mga cemetery, sa mga relatives nila, dinadalaw nila. Mainit, hindi maganda yung ano. Yung aking halaman naman. Yan o. O, di ba? Sa sobrang init, nalalanta na siya.
Oh. At ito naman, namumunga na naman. Ready to eat naman ito yung mga paniki. Oh, lahat yan guys, binibigyan na lang sa paniki. Kasi hindi mo naman makakain ng agad-agad eh. Kasi pag yelo pa lang, hindi pa naman yelo, going pa lang, hindi mo na makakain, marami na siyang worm. Oo, kaya yun, hayaan ko na lang yan. Ito naman, mag-isa lang yan tumubo guys. Yan, mag-isa lang yan. Hindi ko alam kung bakit, kung paano siya nag-ano. Eh di nakita ko, eh di very good. O, di ba? O yan, namumulaklak din yan. Yan na guys, hanggang dito na lang guys. Ayan, pinakita ko lang sa inyo si Achay, kung ano yung kinakain niya ngayon. At syempre, dito lang tayo guys, tuloy-tuloy lang guys. Maraming salamat. God bless everyone. Please like and subscribe. Bye-bye.